Gusto mo ba ng hero na kaya makipagsabayan mapa early game hanggang late game? Bakit di mo subukan gamitin ang hero na si Karina? Pag-usapan muna natin ang passive nito na Shadow Combo, kung saan sa bawat tatlo na consecutively attacks ni Karina sa same na target, magdi-deal ito ng extra damage. Kung ang target ay enemy hero, ang cooldown ng kanyang non-ultimate skills ay mare-reduce by 1.5 seconds. Ang kanyang first skill naman na Dance of Blades ay magkakaroon si Karina ng extra movement speed at mabablock nito ang lahat ng incoming na basic attacks at i-reflect nito ang damage pabalik sa attacker. Ang kanyang next na basic attack ay mae-enhance. Ang kanyang second skill naman na Dance of Death, maglo-launch si Karina ng spinning slash, dealing damage sa mga kalaban na malapit sa'yo. Para sa ultimate naman nito na Shadow Assault, magdadash si Karina patungo sa target na enemy hero, at magdi-deal ng damage at mag-iiwan ng shadow form sa likod nito. Kapag ang target ay namatay within 5 seconds, ang cooldown ng skill na ito ay magre-reset. Kapag ginamit mo ito ulit, magdadash si Karina patungo sa kanyang shadow form location. Gamitin mo ang emblem na Mage para sa dagdag na 30 magic power, 5% cooldown reduction at 8% magic penetration. Thrill para sa dagdag na 16 adaptive attack. Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na 15% damage sa Turtle at Lord. Ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong Retribution. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level, ngunit may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.